Malunggay sa malunggay. Kapal. Yes, kita nyo naman. Kaganda-ganda ng sikat ng araw. Pero maya-maya po, yan po ay kukulimlim, tapos aambon. Hapon ganyan, kanina ganyan. Natin. Welcome po sa ating channel. For today's video guys, naglalakad-lakad po tayo sa ating kapaligiran. Ang ating makita ang sitwasyon di sa labas pag hinto ng ulan. Ang ganda ng sikat ng araw pag humihinto ang ulan. Pero pag kaya rin sumikat ang araw, maya-maya kukulimlim at aambon. Malunggay sa malunggay. Kapal. Yes, kita nyo naman. Kaganda-ganda ng sikat ng araw. Pero maya-maya po, yan po ay kukulimlim, tapos aambon. Hapon ganyan, kanina ganyan. Natin. Ating pagmasdan ang kapaligiran.
Kung titignan mo, talaga namang napaganda ng panahon. Pero bigla na lang umuulan. Pero mukhang maganda na nga ngayon hapon ah. Ngayon tanghali eh, matindi pa ang ano ng ulan eh. Lumabas lang tayo, umiinit nga ano. At pala, lagi tayong lumalabas. Ano pa, malunggay oh, kapal oh. Kapal ng malunggay. Yung mga kapitbahay may mga malunggay, sa amin wala.